Kayang-kaya ko pa rin gumiling sa edad na ito dahil inaalagaan ko ang aking sarili. Alam nyo kasi, kapag tumatanda na, marami na tayong nararamdaman at madali tayong tamaan ng kung ano-anong sakit. Pero dahil sa FORTI-D na rekomendado ng aking doktor, dumaan na ang COVID at lahat-lahat. Malakas pa rin ang lola mo. Kung gusto nyo maging katulad ko, uminom na rin kayo ng vitamin D. Isa ito sa pinakamainam na vitamin na makapagpapatibay ng ating immune system. At ito rin ang tumutulong laban sa mga sakit tulad ng hypertension, diabetes at osteoporosis. Kasama na rin ang proper diet and exercise. O ha, kahit 70s na ako, feeling ko bata pa rin ako kapag nakainom ako ng FORTI-D. Meron dito sa Shopee at saka sa Lazada. Bye! Go, go, go!